Pabili pong condom.
Size po?
Small po.
Ay, sais po, sais.
<laughs> Aminin na natin na iba talaga ang relasyon kapag merong ganito. Siyempre, hindi lang basta-basta gano'n ang pag-inom nito. Halimbawa eh, susugod ka ng gera. Ng ano. Halimbawa, eh, susugod ka ng gera. No? Two hours before, inumin mo na to. Napakagaling at napakatindi nito. Nasubukan ko na to. This is from King Tut. You're the best. Totoo to. Mga tropa ko dyan, sa mga friends ko dyan, napakaganda nito, napakatindi. Nasubok, proven and tested. Katulad ng lagi kong sinasabi, what you see is what you get. Click the yellow basket. Subukan ko ulit mamaya.